Hi guys! Welcome back to my channel and welcome back to a new video. So today, gagawa tayo ng bagong content na magluluto ulit tayo. And ang lulutuin natin is isang regular na putahe na madalas din naman nating inuulam pero um, wala namang pinag-iba. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ko siya lulutuin. Okay? So today, ang lulutuin natin ay ginataang kalabasa. So ang ingredients niya is regular ingredients like kalabasa, which is paborito ko rin yan, aside sa patatas. Kung pinapanood ninyo yung video, napanood ninyo, paborito ko nga ang patatas. And then sitaw, syempre. And then saute, bawang, sibuyas, and then, and ang sahog natin ay hipon. Of course, since ginataan siya, hindi mawawala ang gata. So, yung kakanggata and then yung pangalawang piga. So, yan. Yan ang ingredients natin. So, iluluto na natin siya for lunch. Ah, halika kayo. Manood kayo. So, ayan. Sa mini kawa ulit tayo magluluto and pinapainit na natin siya. So, kahugas lang. So, may mga tubig pa. Malalaman mo natin tuyo na. Siyempre, mainit na pag natuyo na yung water. So, yan. Okay, so mainit na yung kawa natin. Lalagyan natin ng canola oil as usual para makapag-gisa na tayo. Okay. So, si ate ang ating videographer ngayon. And malikot na naman yung camera natin. Ayan, so mainit na siya. So, una is yung nag-grate na luya. Hindi ka maiinan sila. Natatakot si ate baka mainit siya. And then, sibuyas. Nagtataka kayo, ba't may luya? Kasi hipon. Siyempre, may konting lansa, diba? So, kailangan maalis yung lansa. And then, ayan, bango na agad, oh. Kasi mainit-init na yung ating ano. Si ate din yung na-prepare ng ibang ingredients and si kuya. And then, ngayon, lalagay na natin yung bawang. Hmm, bango. Okay. Ngayon, lalagay na natin ang ating Ngayon, lalagay na natin ang ating konting patis.
Baho na, char. Bango na. And then, ang ating sahog na hipon. Oops, ay, frozen ito. So, iluluto muna natin itong hipon. Ito natin. Ayan. Sugpo pala to, hindi pala hipon. Medyo malalaki. Medium size na sugpo. Hmm, may na yung hipon. Pag naluto kasi ito, hahanguin natin para igisa naman yung gulay. Para hindi ma-overcook yung hipon. Ano ilan? Oh, so, ganyan. Okay, so yan. Medyo luto na yung ating sugpo. Atin na siyang hahanguin. Luto na, may ulam na. Charot. <laughs> Yan. Okay, so ayan. Ngayon, igigisa na natin ang ating sitaw.
Hmm.
Si ate, oh.
Ah, hotdog.
Hahaha, may nahalo. Oops, yun pa, oh. Ay, ang dami, ate. Anong ginawa mo?
Si Kuya yan, not me. Si Kuya din. Hmm. Bango.
Amoy hipon, oh. So, nanunuot na yung lasa ng hipon sa sitaw. And then, lagay na rin natin yung kalabasa.
And then, syempre, ilalagay na natin yung pangalawang piga ng niyog. Yan. So, dito natin iluluto yung sitaw at kalabasa. Lalagyan natin siya ng ginisa mix and konting sugar para manamis-namis. Yan. Pag mga iiwan natin to ng mga around ano, five to ten minutes, saka natin ilalagay yung hipon at yung kakanggata. Okay? Balikan natin later. So, titignan na natin. Uy, malapit nang maluto. Ayan. And yung gata, oh, nakikita nyo, namumuo na sa gilid. So, lalagay na natin yung ating, wait, tikman muna natin siya.
Ay, sarap. Okay. Lalagay na natin yung ating hipon. Balik na natin siya. Yan o, nadudurog na yung kalabasa natin. So, means luto na siya. Lalagay na natin yung unang piga ng gata. Yung tinatawag nilang kakanggata. Bakit nga ba kakanggata? Guys, comment down below ha kung alam ninyo kung bakit kakanggata. Yan. Oh, yummy. Siyempre, lalagyan din natin ng Judy Ann Santos Magic Sarap. Ayan. Konting halo lang ulit. Konting tikim ulit. Harap mo sa akin. Tikman natin. Ay, sarap.
Mm.
Hindi porke luto ko talaga. I-try nyo.
Subukan mo nga.
Oh, kahit si ate, titikman niya.
Eh.
Oh, ate, tikman mo.
Sarap!
Arte. <laughs> Ayan. So, tatakpan na lang natin siya ng five minutes and then pwede na siya. Okay? Ayan. Later. So, guys, luto na. Nagsasandok na si kuya.
Ayan. Dito, anak, ilagay mo dito.
Alright, alright.
Ayan. Ayun. Luto na siya. Ayan. So, magla-lunch na kami. So, lunch ito ngayon, mga kakotsters. Brunch pala, <laughs> hindi pa kami nag-breakfast.
Never kami nagbre-breakfast.
So, ah, laging brunch. So, kain tayo. Ay, paabot ko, tsara tinidor. Kain tayo. Diet! <clears throat> At, ano, kagagaling lang namin nagpa-medical. Medyo kailangan magbawas sa carbs. Eh, carbs din yung kalabasa. So, konti lang yung kanin. Serving spoon, sir. Ito na siya. Cutsters. Kalabasa. Sitaw. Sabaw. Ayan. So, syempre, gagawa tayo ng isang perfect bite. Tawag nga nila, ang perfect bite is, syempre, a little of everything nung niluto mo. So, syempre, mag-aano tayo ng sitaw, kalabasa, balatan natin.
Ito siya, hindi tinawag.
Tinawag ko, sabi ko, we're gonna eat na. Binabalatan ko pa yung hipon para makagawa tayo ng perfect bite. Hipon, and then konting kanin. So, ito ang ating perfect bite. Sitaw, kalabasa, kanin, hipon. Siyempre, yung sabaw.
Ito yung sabaw.
Wala akong nilagay na tubig si Heart. Ano lang, yung gata lang.
Yung pinatuyo lang ko ano siya.
Ah, yun lang. Kain na!
Hindi magbigay sa kabila.
Magaling ako. Harap. Hindi siya maalat. <clears throat> Kaya bawal na siya maalat. Ang manamis-namis siya. Harap. Perfect. Sakto lang. So, mga ka-Kotsters, try nyo to. Kung may twist na pwedeng gawin, turo nyo sa akin and try ko rin ulit gawin para masubukan natin. Let me know kung ano. Wala namang bago sa ginawa ko. Yun lang dalawang klaseng gata ang ginamit ko. So, masarap siya. So, yun lang for now. And please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. Thank you for watching. Till next video, God bless. Mwah. Bye, Kotsters!